Ikalabing lima na kabanata, sa Gorgon Castle, sa loob ng kaharian, mayroon isang taong humihigop ng kape. Patawad po, alam namin na pinatumba nila ang Backstreet Boys na tulisan. Ngunit nawala ang target namin, sambit ng isang lalaki. Ham, sambit ng commander ng Gorgon Castle habang humihigop ng kape, si Yerhen Shiver. Paano sila napatumba, tanong ni Yerhen Shiver, ang totoo niyan hindi ko po alam, dahil nahimatay ako, bago ko pa masaksihan ang mga pangyayari. Paliwanag ng nakasaksi na sundalo, nakita niya ang isang third stage adapter na gumagamit na katangian ng pagtago, sambit sa isipan ni Yerhen Shiver. Kung ganoon ang antas ng lakas niya, maaring nasa fifth stage adapter siya. Magtalaga ka pa ng mas maraming tauhan, para mahanap siya, halughugin niyo ang buong kaharian kahit na ang kasulok-sulukan. Pag-uutos na sambit ni Yerhen Shiver, masusunod sambit ng sundalo. At umalis na ito, habang napabuntong hininga si Yerhen Shiver. Isang mahinang pagyanig ang kanyang nararamdaman, habang napapukpok siya bigla sa mesa. Pakiusap, magtiis ka pa ng kaunti, sambit ni Yerhen Shiver. Habang sa isang lugar, may nagsasalitang broadcaster, nasa sa screen na lumulutang. At ngayon tayo ay magtatango sa top ten of the week ni Siren. At patawad ngayon oras na magpaalam, ngunit may isa pa akong huling clip na ipapakita, pamilyar na ito sa inyo, ang kumakalat na mainit na video, ito ay ang clip ng nakatapos sa pang ninety-ninth na tore. Sambit ni Siren habang pinapakita ang video, ngunit di makita ang mukha ng kung sino ito. Ano na kaya ang nangyari sa lalaking iyon, sambit unang tao. Oo nga, sigurado nagugustuhin siyang makuha ng mga monarch. Sambit ng pangalawang tao, ano ba ang pinag-uusapan ninyo? Hindi nyo ba alam, ang toreng yun ay nasuspinde, sambit ng pangatlong tao. Bakit naman, tanong ng unang tao, hindi ko alam, baka nahuli, ang demonyo na tagapangalaga, na nandadaya, at ito pa, ang sabi ay inabandona niya ang pag-cultivate na posisyon niya, siguro di totoo ang clip na yan. Sambit ng pangatlong tao, tama ka, e paano ba makle-clear ng kung sino lang, ang isang unang henerasyon na tore, pero karamihan sa mga demonyo ay umuutang lang para makabili ng tore. Sambit ng pangalawang lalaki, kung ako sa kanya, inilagay ko na ito, sa L B para pagkakitaan. Sambit ng pangatlong lalaki, ale isa pang ang inumin na mula sa halimaw na may isang sungay. Dagdag na sambit ng pangatlong lalaki, habang biglang nagbukas ang pinto ng pub. At si Mino pala ito, napatingin ang mga tao sa loob habang pinupuri ang kagandahan nito. Hanggang sa umupo ito, hello, magandang dilag, patawad mong diretsahang kitang tatanungin, sambit ng nakainom na lalaki. Huwag mo akong estorbuhin, sambit ni Mino habang nakatitig ng masama.
At natahimik na lang ang lalaki, nakakainis talaga. Bakit ganito ang nararamdaman ko, nababaliw na ba ako? Sambit sa isipan ni Mino, habang naglagay ng pera sa lapag, upang makakuha ng inumin. Bigyan mo ako ng alak na pwedeng magpatumba sa akin, sambit ni Mino. At di nagtagal ay parang lasing na si Mino, ang sinasabi ko, hindi ako makapaniwala sa lalaking iyon, walang preno ang kanyang pananalita, sino ba siya sa tingin niya, at alam mo ba ang iba pang sinasabi niya sa akin? Pagdadabog na sambit ni Mino, tama na yan, paulit-ulit ko nang narinig ang kwento mo. At tigilan mo na yan, alam mo na alam ko, na hindi ka malalasing rito. Bakit mo ba siya pinag-aaksayahan ng panahon, maraming ibang lalaki ang pwede mong makuha. Sambit ng pub owner na si Claire, eh, kasi naman, kapag tinitingnan ko siya naiinis ako, lahat ng bagay ay sinisira niya. Ginagamit niya ang kanyang espada nang walang pakialam sa mga batas rito. At ang kanyang mata, ay parang nagsasabi ng mga kakaibang kwento. At hindi siya nag-aatubiling gamitin ang lakas niya sa kanyang kalaban, kahit na hindi pa niya alam ang lugar na ito, hindi naman daw sila mga tao. At kami raw ay magkaiba, pinaparamdam niya sa akin na wala akong halaga, ikaw, ako, at ang lahat ng nandito ay nakaranas ng mahirap na buhay, diba?
Ni Claire, na
Pero, sumulpot siya bigla, minaliit niya ang pagkatao ko, kapag naaalala ko ito ay talagang, sigaw na sambit ni Mino. At hinawakan siya sa kabata mo namang mag-isip, huwag ka nang makikipag-usap o sumama sa kanya, sambit ni Claire. Pero, Claire ako ay, alam mo, kapag dumikit ka pa sa kanya, ay baka tuluyan ka nang mamatay. Sambit ni Claire, bakit, parang natatakot ka, anong ibig mong sabihin na baka mamatay ako, sambit ni Mino. At biglang mayroong pumasok sa loob ng pub, isang gintong ilaw ang makikita, isa itong gintong ibon na mayroong sulat na dala. At pinulot ito ni Mino, ito ay mula kay Carlton, bakit kaya ako pinadalhan ng bullheaded na iyon ng sulat? Masama ang kutob ko rito, sambit ni Mino, habang isang boses ang nagsalita bigla sa likuran ni Mino. Ikaw ba ang Witch of the Massacre? At kinabahan si Mino, inilabas niya ang kanyang punyal, upang umatake. Oh, ito ang tawag ng iba sa akin, sambit ni Mino. Ngunit kaagad na dinakma ang kanyang kamay ng lalaki. At parang bata na hinawakan sa kamay si Mino, hindi sa hindi ko gusto ang ganyang introduksyon, ngunit wala akong oras para sa ganito. Mayroon akong gustong ipagawa sa iyo, sambit ng ikatlong lalaki. Habang sa kabilang dako, bumagsak at nasira ang martilyo na hawak ni Michael, habang siya ay napaupo, dahil sa kaharap niya, hindi ka pwede dito, parang iyon ang sinasabi ng halimaw na may limang sungay.
Paano ko makukumpuni ang ganitong uri ng material na may mundong umiiral? Paano umiral ang ganitong mundo? Sambit ni Maykal. Hoy, gumising ka, huwag kang magpakain sa intimidasyon ng material, nakalimutan mo na bang nasa proseso tayo ng pagtunaw? Sambit ni Jaehwan habang hawak-hawak si Maykal. Hindi sa ganon, kasi ang sabi mo tutulungan mo ako, kaya naman tuparin mo ito ng maayos, sambit ni Maykal habang siya ay daladala ni Jaehwan at umiiwas sa atake ng halimaw na umiral mula sa sungay ng halimaw.